Muli po ay isang magandang magandang umaga, mga kabagis. Sa kasalukuyan po, narito tayo sa Calamba. Tayo po ay magdo-donate ng dugo. Dahil po maraming nangangailangan ng dugo, ibibigay po natin ng libre. Para lang po yung subscriber, mga kabagis. Yung iba ayaw mag-subscribe. Yung iba naman nagsasubscribe. Ayan. At marami po, maraming magdo-donate ng dugo. Ayan oh. Kumbaga sa YouTube, maraming subscriber na naririto. Ayan, at hindi lang po namin alam kung anong oras kami matatapos nito. Dahil sa dami po ng magdo-donate na yan, ay ewan ko lang. Ayan mga kabagis, kailangan po nating magpa-init-init at saka maglakad-lakad. Kasi mababa yung ating BP. Eh, hindi naman tayo sanay na ganyan yung ating BP. Kaya siguro kailangan nating mag-unat-unat kasi galing po sa bahay, nakasakay na tayo. Kaya parang walang exercise. Kaya kailangan nating magbatak-batak ng ano. At baka sakaling tataas yung ating BP. Ayan, abang-abang po mga kabagis. Magandang magandang umaga sa lahat ng nanonood. Babalik po tayo sa screening mga kabagis. Baka tayo papasa na. Ayan mga kabagis, pasado po tayo sa kukunan ng dugo. Pipila na lang po ulit tayo para sumalang. Mahaba po kasi pila mga kabagis. Ayan mga kabagis, napakarami po ng magdo-donate. Ang problema, sasampu yung folding bed na hihiga ng kukunan ng dugo. Kaya sigurado aabot na tayo dito ng hapon. Handa natin ang ating sarili. Sigurado magugutom tayo rito. Ayan po at ano, malapit na tayo sa Bukana. Malapit na tayo sa Malang. Ayan, at ito na nga po, sasalang na tayo mga kabagis. Tutusukin na tayo ng karayom nito. Ihanda natin ang sarili, tutusukin na tayo.
Malaking lalaki pa naman yung magtutusok ng karayom. Tingnan po natin mga kabagis kung hindi masakit. Pero walang sakit yan mga kabagis, gawa ng hindi naman sa laman yan itutusok. Sa balat lang yan, saka sa mga ugat-ugat. Kaya wala po yung sakit. Yan na, ginapos na tayo para hanapin yung ating ugat sa braso. Sana makita agad. Sinimulan na ni Kuyang kapakapain ang ating ugat. Galingan mo kuya ha, huwag mong ulit-ulitin ang tusok, masakit yan. Nako, sablay mga kabagis. Hindi po makita yung ugat natin sa kaliwa. Lilipat tayo sa kanan. Agoy. Kanan ang tutusukan sa atin. Ayan mga kabagis, hindi ko na po ipakikita yung pagtusok ng karayom at baka yung mga manonood ay hindi manood kasi makikita na rin yung pagtusok ng karayom. Ayan mga kabagis, ito na po yung ating dugo nasa bag. Tapos na po tayong kunan. Wala pang 15 minutes, tapos na. Napakabilis po mga kabagis. Pero hindi pa po tayo pinababangon, kailangan daw magpahinga pa. Kaya wala po tayong magagawa kundi sumunod. Dahil sila po nakakaalam niyan. Baka pag tayo sumuway, mapagalitan pa tayo. Nagbigay ka na nga ng dugo, napagalitan ka pa dahil hindi ka sumunod sa kanilang patakaran. Ayun mga kabagis, at tayo po'y tapos ng kuhanan. Mag-aantay na lang po tayo ng ating mga kasama para tayo sabay-sabay ding umuwi. At meron pa tayong souvenir na isang t-shirt narito. May bigay silang t-shirt. Yan. Ayun, maraming salamat po sa mga nanonood at saka sa mga manonood pa. Hanggang sa muli po, ito ang inyong abang lingkod, Tatay Nitox Moto. Isang magandang magandang araw sa lahat. Mag-ingat po tayo lahat. Magandang araw po.